So, kalaskas na yung pangulong mga kapising. Mamaya padikit pang-apat na area namin yan. Pakunti-kunti na lang kasi off season na. So, kunti-kunti na lang huli ngayon mga kapising kasi off season na. Kahit papaano nakaka-area naman kahit apat pakunti-kunti. Nakakaipon din. Kasalukuyan nagkalaskas yung pangulong. Didikit yung carrier maya-maya. So, abangan na lang natin kung gaano karami yung huling area natin. So ayan, padikit na yung carrier natin. Susunod na rin tayo. Nag-abang na rin tayo. Pag makadikit yan, didikit na rin tayo. Hoy! Isang bagsak! Isang bagsak ba? Yes! <laughs> Para binasain tayo maya. Makahuli tayo ng isang libo mayang gabi. <laughs> Nakasunod yung mga light boat. Abo na luna, ulanan. one zero agad. Hmm. Ah, gandang klase isda. Babae pa rin. <laughs> Yung taong grasa. Taong grasa oh. <laughs> Parang wala siguro sa ano yan, tahimik eh. Hoy! Noy, bigyan mo nga naman sana si Kitkit doon. Doon, tatlo. Tatlo.
Kahit pa paano, mayroon pa rin nahuli. Off season na kasi, kaya konti-konti na lang huli. Kahit saan kami pumupunta. Iba kasi ngayon, ah, hindi lahat ng lugar may isda na lumabas. Pili lang yung lugar nilabasan ng isda ngayon. Napabalik-balik lang kami dito. Saboy, mga pare koy. Salok yun. Tatlo. Sayang. Buti kasi sinilungan para paumaga. Ah, ito kasi ilawan na yan yung inaryahan, unang area. Alas nuwebe treinta ng gabi. Tapos pinailaw ko uli. Buti sinulungan pa siya uli. Kahit may buwan na. Kahit pa paano naka-area tayo ng apat na pakonti-konti. Tiyaga-tiyaga na lang. Ba't nalipat ka na dyan? Ba't nalipat ka na?
Kahit umabot lang sana tatlong daan. Yung huling area na yan. Para kahit pa paano maka eight hundred din kami kagabi. Hindi na masama. Kahit wala ng libo. eight hundred na lang. Sige pa, para maka eight hundred. Uy, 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 uy. Yun. Ganyan-ganyan palagi. Mayroon na naman. Medyo puno-puno. Ay, ay, sige pa, dagdagan mo pa. Hirap na kumota ngayon. Ilala. Ah. Ano yan? Mar. Customer. Garilyo. Tatlo. Oy, wala na. Bakit? Abot din siguro. Ha? Oh, bigyan mo siya tatlo.
Last salok na siguro yan. Konti lang yung panghuli. Abutin ng tatlong daan din siguro. Hindi ko kasi kabisado yung kuberta nito eh. Pero sa tingin ko baka abutin tatlong daan. Pero pinaka-, pinakamahina to fifty. Sigurado na to fifteen yan. Yan, lumabas na si Araw. Wala na. May salok na lang. Daming fans pala dito banda oh. Oh. <laughs> Oh, daming fans. <laughs> So, wala na mga kapising. Panghuling salok. So, tapos na salok mga kapising, no? Siguro ma-estimate ko na sa baka abutin tatlong daan din yung pang-apat na area namin. Tatlong daan or pinakamahina to fifty. Okay na yun. Medyo mahina na talaga isda ngayon kaya ganun-ganun na lang mga aryada. Swerte pa nga at nagkaroon pa ng dalawang daan mahigit sa aryada eh. Dalawang daan, makaapat ka naman, okay na rin. Kahit tag isang daan mahigit, apat na area. No! May lata ka na? May lata ka na? Dito sa kanila oh. Mayroon siguro yan sila. Nakasuob ka na pala kahapon. Ano karang Bernes? Nung Bernes. Ah, kaya pala sinilungan ka kagabi. Kaya pala sinilungan ka kagabi. Yan, kinakamada lang nila doon, no? Kasi isasalin din yan sa pauwing carrier. Pero kung sila ang pauwiin, ah, diretso na sa bodega yan. Ngayon, dahil wala pa namang instruction kung sino uwi, nagadepende kasi sa huli yan. Kung sino yung maraming huli, siya yung makauwi. Ayun, ang huli naman ngayon, halos pare-pareho lang. Baka sakali ito makauwi.
Di ka sigurado kay nandito ka. Basig, basig mailog pa kay January pa pala kasal eh. Ah. <laughs> si si Yoyon nga dati, namanhikan na eh. Pag uwi niya, diskase eh. <laughs> Si Yoyon, ilang beses yan namanhikan. So yan mga, yung nakapula mga kapising, ikakasal yan ngayong January. Niloloko ko nga. Yan, sariwa talaga yung isda kasi pakunti-kunti na lang. Di katulad, di katulad nung season na tambakan yung isda kaya yung iba bulok talaga eh. Kahit gaanong dami ng yelo, pagka matagal na matagal mapala, bulok talaga. Kahit tambakan mo pa ng yelo. Lang ako, malaya lang ako, gawa rin ang ibigin ko. Yan. Harmony ako.